Hi mga Lods, ngayon nga po pala ayusin na natin tong bangka na to. Samahan nyo pala ako, let's go! Namili tayo nito mga Lods, ito yung mga lips na yan. Straw na lollipop yan, makunat yan. Panlagay sa may ehe ng bangka. Tapos ito naman yung ginagamit natin ngayon. Mas madikit kasi ito kaysa sa may shoes glue. Tsaka mas madali siyang matuyo. Tara, ayusin na natin. Bali, yan nga po pala yung aayusin natin mga Lods. Ito na nga po pala yung part 3 natin. Yan. Aayusin na natin siya. Kung mapapansin nyo, tinanggal ko po yung kamarote niya kung tawagin dito. Eh, iiklian po natin. Tuyo na yan. Tagal din matuyo niyan mga Lods kasi walang ano dito, walang init. Tapos umuulan, kaya ngayon lang siya natuyo. Let's go! Ito nga po pala yung kamarote niya, yung nakalagay po sa ganyan. Ngayon po ay gugupitin po natin, papaikliin natin dito. Tara mga Lods, paikliin ko muna. Ngayon mga Lods ay papaliitin natin siya at ika-cut din natin to paganto. Lilitan lang din natin kasi medyo mataba siya eh. Ganito yung gagawin natin mga Lods. Yan. Yan. Paganyan siya mga Lods. Let's go! Bali yung isa naman, ito. Papantayin lang natin siya dito. Gupitin na natin din. Ngayon mga Lods ay liliyahin naman natin para pumantay yung sa ilalim niya. Yan. Ito ding isa. Ito yung crow band na gagamitin natin mga Lods. Wait lang. Mas madikit kasi ito mga Lods kaysa sa shoes glue. Yan. Wala kasi pa tayong pambiling pandikit eh, kaya ito muna, tingi-tingi muna. Yan, butasin nyo lang ng ganyan. Tapos takpan nyo. Pagtakip nyo mga Lods, tanggalin nyo na itong pinaka-head niya. O, ayan na. Ito na, dito natin siya ilalagay. Wait lang, ano muna natin siya forma. Hanggang saan? Dito. Dito na lang mga Lods. Yan.
Nandito lang muna siya mga lods. So ayun mga lods, no, nadikit na natin. Yan, nadikit na natin isang kamarote. Yung kabila naman mga lods. Eto na siya na isa. Ito naman. Ito naman yung ididikit natin dito. Yan. So yun lang muna mga lods. Ito mga lods, dinidikit na rin natin yung kabila. Yan. Dudugtungan lang natin ng pandikit. Dito. Paliguan natin siya ng pandikit para mas lalo siyang tumibay. Hindi katulad ng relasyon niyo. Masakit sa puso. Aray ko! <laughs> So ayun mga lods, no? Lollipop naman yung ilalagay natin dito sa may pinakalikod niya. Yung anuan, yung montahe naman ng timon. Tapos yung montahe ng LC dito, yung montahe. Tapos, eto naman, matuyo-tuyo na siya. Kaya ito na yung gagawin natin. Tatanggalin ko lang muna to, mga lods. So ito na mga lods, natanggal na natin. Siyempre, gugupitin natin to. Kunin mo to kuya. Sa'yo na lang to Kuya Elo. Bilis, kunin mo. Kawa mo. Kawa mo. Ah, sa'yo na yan. <laughs> Wait lang. Ito na mga lods, lalagay na natin siya. Bali dito yan, oh. Binutasan ko na kasi yan mga lods. Yan, may butas na yan. Isusuksok na lang natin tong pinakatimon niya. Mga lods. Yan. Wait lang, tigas ah. Yun. Spa. Wait lang mga lods, medyo makunat. Medyo makunat. Tigas ah. Bunutin nga muna natin. Lugo, tigas. Yeah. Round 2, round 2. Tigas eh. Yan na. Yeah. Ah. Yan ang mga lods, nalagay na natin. Hey. Yan, yan, yan. Tapos, kailangan meron niyang montahe dito sa ilalim mga lods. Dito.
Tapos ito naman yung sa ilalim naman mga lods dito. Tatanggalin din natin to. So ayun mga lods, ito yung tanso na ilalagay natin dito sa montahe niya. Ito yung may butas na to mga lods. Ayan. Dito yan. Isusuksok natin dyan. O, diba? Parang totoo na talaga siya mga lods. O. Pati yung montahe tanso. <laughs> Parang totoo na talaga. Dito yan lusot. Ayan. Ngayon mga lods ay didikitan muna natin siya bago natin siya epoxyhan bukas. Bukas natin to i-epoxyhan. Dikitan muna natin. Ay, pero bago pala natin siya dikitan, kunin muna pala natin tong LC. Pero hindi ito yung LC yung ilalagay natin mga lods siya, ay mga lods ha, kasi malaki yan oh. Itatry lang natin. Dito, pasok natin dito. Kung hanggang saan lang yung sukat niya. Yan, hanggang dyan. Yan. Pero ididikit na natin siya. Wait lang. Idikit natin siya mga lods. Yan. Lagyan natin siya ng pandikit. Para hindi siya gumalaw, para pagbukas in-epoxy natin siya. Tanggalin natin tong LC. Tapos dikitan na din natin to. Dito, dito, dito. Yan, kahit konti lang. Ito rin yung likod. Ito, dikitan na rin natin. Yan. So, yan ang mga lods, no? Okay na siya mga lods. Wait lang. Hindi siya gaano tumatayo eh. Hindi siya tumatayo. Ayan. Dito pala. Ayan. Ay! Sumasayad kasi. Oh. Sheesh! Montage! Wow! Bukas makikita nyo na kung ano yung itsura niyan mga lods. Gagawa na rin natin yan ng timon. Tapos yung pinaka-LC niya. Yan, ito yung montahe niya. Yan, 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 yan. Diba? Dito sa loob, oh. Oh, di ba mga lods? Dito nga na nagtatapos ang ating video mga lods. Pa-like and share naman po mga lods. Ito yung aking pamangkin. Kasama, <laughs> dalawa hawak niya ang mini bangkaton. Bukas makikita nyo na pag natapos yan mga lods. Bye-bye! Pakitakpan nga!